Ang mga Pilipino ay nagkalat sa iba't ibang bahagi ng mundo, mula sa pinakahilaga hanggang sa pinakatimog, sa paghahanap ng kani-kanilang tadhana. Subalit ang nagbubuklod sa mga Pilipino kahit saan mang bansa ay ang ating wika. Ang pagtawag sa kapwa Pilipino ng "Kabayan" ay napakatamis pakinggan, lalo't ika'y nangungulila na sa lupang sinilangan. Tanging ang wika natin ang kasangkapan para maipahayag ang ating kultura, maitaguyod ang pagkakaisa ng mga mamamayan, mapangalagaan ang ating mga tradisyon at maging sagisag ng pagiging isang mamamayang Pilipino.
Wikang Filipino, ating mahalin, linangin at pangalagaan para sa ating pag-unlad at pagyaman.
Na tayo na sanang dalawa, na siyang huli at ang umpisa. Papatunayan ang unang pag-ibig ay di mawawala. Nakailang tula na, ba't tila di napupuna ang tangi kong hiling? Hanggang dulo ikaw ang kapiling. Kung pwede lang hanggang huwag magpakailanman, hindi, hindi.